Hey guys, masyadong mura to para sa 12,000 na pagkakabili ko sa kanya sa may 8256 na version. Technically, ito halos ang specs ng Redmi Note 13 Pro 5G na meron 16K na SRP. Mataas na camera lang yung lamang ni Redmi, dahil naka 200 megapixel nga siya. Ay itong si Poco is naka 64 megapixel lang. Dalawang version to, isang 8256 na version at isang 12512 na version. Pero syempre 8256 lang itong sa atin. Dahil yung kaya ng 512 is kaya rin ng 8256. Inside sa loob ng box meron siyang black na jelly case. At nandito sa gitna yung ating Poco X6. Yan yung key specs niya. Mamaya tingnan natin ang performance ng Snapdragon 7s Gen 2 kung gaano ba siyang kalakas. Color white itong Poco X6 natin at kahawig siya ng likod ng Poco F5. Well guys, to be honest, sa unang hawak ko pa lang sa kanya, medyo may pagka-cheap yung feeling habang hawak ko siya ngayon. At di nga nakakapagtaka dahil naka-plastic frame lang siya at plastic back lang itong si Poco X6 ngayon. Maybe isa to sa tinipid ni Poco para mailagay yung malakas na processor at yung magandang display ng smartphone na to. Sa package niya is meron siyang 67 watts charger, saka Type-C na cable. Siyempre wala siyang earphone na kasama. Pansin na pansin sa mga gilid ng display niya guys, na almost full screen display din siya. Dahil nga sa may white plastic frame niya. Ito ang bubungad sa atin pagka-setup natin ng Poco X6. Mukhang di siya naka-Hyper OS pa. Okay lang naman yan at sigurado magkakaroon din naman siya ng update. Marami talaga agad naka-install ng mga application dito kila Poco sa kila Redmi. Yan lang talaga ang ayoko sa mga smartphone nila. Maraming masyadong bloatware na hindi naman kailangan. Naka Android 13 nga siya at 8256 nga itong version ng smartphone natin. Good thing na lang din talaga is naka MIUI pa siya. Dahil pwede pa natin i-uninstall lang sabay-sabay yung mga application na hindi naman natin kailangan. Ang problema lang talaga, marami pa rin natin ang mga application sa kanya, tapos hindi pa natin pwedeng i-disable. Buti pa sila Infinix saka sila Oppo. Pwede natin i-disable yung mga application nila. Sa camera, meron nga siyang 64 megapixel na main camera, 8 megapixel na ultra wide, 2 megapixel na macro, saka 16 megapixel na front selfie camera. Well guys, para sa isang Poco na smartphone, na alam naman natin nakapokus sa may gaming. Kaya masasabi ko na hindi ka mabibigo sa may camera ng Poco X6 ngayon. Meron din siyang 4K 30 fps na supported sa may video niya. Yan yung sample natin. Naglalakad ako dyan guys, gamit isang kamay lang habang nagre-record. Goods naman siya at meron siyang stabilization sa may camera, kahit mataas yung resolution natin. Sa display standard na to guys na meron siyang 6.67 inches na merong AMOLED 120 Hz sa refresh rate. At meron pa siyang Corning Gorilla Glass Victus na protection sa may display niya. Isang mapapansin nyo pa sa smartphone na to, ay magaan siyang gamitin. Di na nga lang siguro sa may plastic frame niya at sa may plastic back na smartphone na to. Pero good naman na yan guys para sa akin. Dahil sigurado nalagyan din naman natin siya ng jelly case. Same ng ginawa ni Poco last last year, yung Poco X4 Pro dati. Yun ang naging specs ng regular Poco X5.
Then yung naging specs naman ng Poco X6 ngayon ay yun ang specs ng Poco X5 Pro last year. Medyo misleading na ng konti yung processor ni Poco X6 ngayon para sa mga walang alam sa mga processor dyan. Dahil naka Snapdragon 7s Gen 2 nga siya, pwede natin maisip na kasing lakas to or mas malakas pa compare sa Snapdragon 7 Plus Gen 2 na nasa Poco F5 last year. Pero ang totoo guys, itong processor ng Poco X6 ngayon, halos kasing lakas lang siya ng Poco X5 Pro 5G last year. Ang ibig sabihin ko lang, parang literal na recycle lang yung processor ng Poco X6 ngayon, pero at least naka 4 nanometer nga siya compare sa may X5 Pro, naka 6 nanometer pa. Medyo hindi pa optimize ang processor na to guys, dahil halos bago nga lang siya. Dahil wala pa siyang parehong ultra sa may Mobile Legends sa may settings niya. Pero para sa akin, di naman na big deal yan, dahil kahit papaano naman malakas talaga sa games ang processor na yan. At least mas mura si Poco compare kay Redmi dahil halos same specs lang naman sila. Kaya naman ito halos lahat ng games mula sa may Mir 4, kahit naka all high graphics tayo, kayang-kaya na yan. Siyempre naka dual speaker din ang smartphone na to. Actually sulit naman pang games ng Poco X5 Pro last year, pero mahal yon. Dahil meron siyang 17K na SRP dati, sa may 6128 lang na version. Pero ngayon mas pinamura na nga lalo ni Poco. How much more pagka nag-sale pa to. After nga ng ilang buwan baka mag around 10,000 na lang to. Sa mga duda pa rin kay Poco dyan, okay lang naman yan. Dahil masakit talaga madeadboot yung mga smartphone natin. Pero sa mga bagong labas nila Poco ngayon, di naman ako naka-encounter ng mga deadboot. Mula sa pinakamura hanggang sa pinakamahal. Kaysa naman sa may Realme 11, mabibili mo yun ng 14K na SRP, tapos naka G99 lang. Or kaya si Vivo Y36, napakamahal din nun. Pinaka-the best ito, hintayin na lang natin mag-sale ang smartphone na yan para makuha natin sa mga mas murang presyo pa. Kaya kung ganyan ang budget nyo ngayon sa isang smartphone, maganda rin consider ang Poco X6 ngayon guys. Thanks for watching!